Yes, may isang mapagpalang hapon sa atin lahat mga ka-idol. Ito naman po si Boy Gala Juan. So, narito ako sa Veterans dahil sa sobrang init, sa haba-haba ng biyahe ko kaya napakainit. So sa aking pagtatambay dito sa Veterans, may napansin po ako dito. Ah, mapapawaw ko talaga sa merienda. Umaapaw sa sarap sa sa, sa palamig pa lang at sa kanilang merienda na palabok. Busog sarap ka tara. Tara mga ka-idol, samahan niyo ako. Merienda tayo. Mga ka-idol, so mga kaluds, so narito ako sa Veterans. Yan. Ito yung sinasabi ko. Ayan. Yan. Ah, ka-idol Kurt, ah, Tagalog Kurt, ka Kagala. So try mo pumunta dito sa Veterans. Try mo rin yung palabok ni Mami, oh. Yan.
Sarap po yan.
Naman.
Yan ang demand.
Masarap po yan, oh. May may itlog na, may pork na chicharon. Yan. Ah, ito talagang tinatawag na street ano, street food dahil ah, malapit sila sa sa mga ano, ah, sa mga trucking. So hindi ko akalain napansin. So nagtitinda rin sila at walang masama naghahanap buhay oh, sa ating kapwa, okay? Ayan oh. Magkano yan, Mami?
thirty-five lang.
Oh, sa thirty-five. Sa thirty-five may kasama pang hug ni Mami yan. Oh, ayan mga ka-idol, mga kagala. Tingnan mo na si Mami, oh.
God have mercy upon us.
Wow. Amazing. Tsaka ano yan, Mami?
Chicken skin.
Oh, chicken skin, ah, sa halagang ano, ah, twenty pero pwede kayo tumawad.
Marami din dyan. twenty. Yes, overall.
Ah, dahil Pilipino man tayo. At saka mabait si Mami. Wow, ang ganda. Okay. Ito pa, meron pa. Tignan mo ang kanilang hanap buhay mga ka-idol. Walang masama at lumaban tayo sa pareha sa ating kapwa. Sa ating kapwa naghahanap buhay. Ayan oh. May palamig pa sila. So tinatawag dito three in one na. Ayan. Wow! May may Shanghai, may hotdog, uh, may Hungarian, may
Wow! Naman!
Kikiam po.
kikiam, at saka may quick quick.
Quick, quick.
Ito paborito ko, ayan.
Veggie rolls.
Veggie balls daw, at
All.
Magsusukli mo eh.
saka lumpia. At saka hot, hot cake.
Oo nga pala, may sukli pa pala ako dyan.
Wala ka. Kala ko nandun ka sa tindahan kanina.
Ayan. Okay mga ka-idol, merienda muna tayo. Ayan. Ito paborito ko kasi mura. Wow! <laughs> Okay, tara, let's go mga ka-idol.
Pastil!
Ito ako nagustuhan ko mga ka-idol.
May pastil?
<laughs> Dahil ito ay mura, okay?
Meron pa. Kutsara.
Aba, masarap.
Shoutout mami. Mami. Yan. Okay. Ayan mga ka-idol, oh. O, nilalangaw po yung ano. Nilalangaw po yung palabok ni nanay, oh. Ayan, oh. Mm. Sobrang dami, dinudumog. Hindi na siya nakapagpapaganda dahil sobrang dami. Ayan, oh. Binubudbud na. Ayan mga ka-idol. <laughs> Ayan, oh. Ayan, yummy. Ang sarap. Isang palabok din ako, mami, ha. Okay, merienda tayo mga idol. Okay, thank you and God bless.
Kita kita kaya rin.
Ayun, oh. Saan?
Sa vlog ni, ano, ni Kuya Kurt.
Oh?
Oo. Oh, yung sa, oh, nandun.
Nandun ba ako?
Yung ano, sa intro niya,
Hindi nga. Oh, ano sabi?
yung ano, sinoutout niya, doon sa G three ata yun eh.
Oh.
Nakita kita, tapos kaya sabi ko, si Kuya Rudy ito ah.
<laughs> Oh, nagkita kami ni Kuya Kurt doon. Sabi ko, napadaan ko, sabi ko, kilala ko to si Kurt. Sabi, sabi, um, sabi ko, Kuya Kurt, pa-shoutout ako.
Kurt Tagalog. Kumain yun?
Ha?
Kumain ng bulalo yun?
Kumain din, kumuha din siya ng vlog. So yung mga ka-idol, ayan, thirty-five pesos yan.
Hmm?
Okay? Tara, kain tayo mga ka-idol. And God bless, magandang hapon po sa atin lahat. Thank you. Okay? Sama tayo na roon mga ka-idol, uh, kahit mainit man. Uh, huwag magkalimutan magdala ng tubig, okay? Merienda po tayo lahat. So ito nagsasabi po si Boy Gala one. Please like and share sa mga bagong update na video. And please click sa mga notification bell para sa mga susunod na video, okay? Thank you at magandang hapon po sa atin. Yan. Merienda po tayo mga kagala. Okay? Next time. God bless.
Merienda time. Palabok saya mo ngayon ah.
Mm, yummy.
Ba't nakaluhod na yan?
Magkano palabok, Nay?
thirty-five lang.
Isa nga, Nay.
Sarap, tiga. Bye mga ka-idol. Thank you. Ingat po tayo lahat. Okay? God bless. At pagpalain po tayo ng Poong Maykapal sa hapon na ito.
thirty-five.
Okay? Thank you. Bye. God bless.